Yo! <laughs> Yan no, good morning sa inyong lahat mga busing, no. Lilipat po tayo ngayon, no? Pupunta tayo kina Junald at doon naman gagawa ng mga video, okay? Magmumotovlog na tayo hanggang doon sa kanila. Wala si Insan eh. Hindi siguro yun kwan talaga. Hayaan mo na yun. Yan. Inantay pa na sana namin eh, mag quarter to eight na, mag eight na eh. Hinintay pa namin sana eh. Kaso wala talaga, hindi. Hindi rin nagre-reply. Kaya kuha na lang po kami. Lilipat na lang kami. Ayan na. Antayin natin si Juan mamaya, hindi niya rin ako makikita. Kasi pag doon na kina Junald kami, hindi na niya makikita yung motor namin. Hindi niya na ma... Kasi papasukin yun eh. Nasa looban yung motor natin mamaya eh. At saka baka wala nang signal doon sa kanila mamaya, eh di mahirapan siya. Saan na si Migo Tonyo? Sandali. May music pa dito banda. Hindi ko nabibidyo okay dyan siguro sa may mga cottage oh. Magpaano yan mamaya doon kila kwan, kina sa pupuntahan natin sa likod. Dali, antayin natin si Migo Tonyo. Ayan na. Mapaload ka? Oh? Mapaload ka, hindi? Ah, sige. Ayan. Eh, papasukin kasi dito eh, yung kanan natin, titigilan natin kina Junal, di ba? Eh, pag eh, kuhan mamaya ni Insan, hindi na natin siya makikita. Tapos pag walang signal, hindi rin makakachat yan mamaya. O, di ba? Good morning. Kadto tarmade kay Junald. Bilin di ako lang, bilin motor, eh, darwa kami ah. Karon magutok to sa ragyan day Junald. Kaya na, parking na dyan ah. Kay karon magutok ta to sa sulod oh. Diya, diya siguro. Yo.
Hmm. Kaya karon magutok ta to sa sulod ko to ta magparking. Yan, sandali lang po ah. Lusot armada. Hmm. Hmm. Di ba? Dalhin natin helmet. Hmm. Tara na. Good morning. Ado ta kay Jonald ah. Yan lamang gutok de oh. <laughs> Yan, papasok na po tayo. May music, may music no. Dito na lang po muna. Ayan oh. Wala, hindi pala naglaot si Junald. Hindi na tuloy, maghanap tayo dito. Pero yung kapatid niya andun din naman eh. At saka si Binbin siguro. Ayan. Pero tignan lang natin. Hindi siya natuloy. Ayan. <laughs> Oh. Lakas kasi. Pero may alimasag doon mamaya, no, kung sakaling wala talaga. Tignan lang natin. Aba, parang wala gid eh. Good morning, tay. Manday. <laughs> Lantaw dia way git nakapangasag. Hindi Junald way pamaga si Junald way makapangasag ah. Way plaot. Ayan. So ayan po mga bossing, no, welcome to my second vlog. Ayan. So wala tayong magawa no dahil hindi si Junald naka kan nakalaot. Titingin tayo dito sa iba. Pero andito yung mga bangka nila oh. Yan, di ba? Napakaganda dito.
Ay nako. Grabe kasi yung lakas ngayon ng amihan eh. Hindi, hindi, hindi kinaya. <laughs> Sayang lang. Tapos yung iba siguro na hirapan mag kuan, magbatak dahil sa sobrang lakas ng alon sa laot, no? Yun, oh. <laughs> Sana may signal lang dito para si Insan mamaya maka-contact. Ah, wala talaga. Hindi talaga siya nagka may signal eh. Connecting eh, oh. Pero hindi siya talaga nag-reply ah. Ano na. Yan. Oh, maraming naliligo din dito eh. Diyan yan sila sa kuan, sa mga cottage na yan, oh. Oh, di ba? Uy, aray. <laughs> Mag-abang-abang tayo dito ng mga titigil mamaya. Yan si Amigo Tonyo doon sa unahan para makakuha siya, makagawa siya ng video doon na ibang kuan din, na ibang content, na ibang view. Yan. Kaya para mahugasan yung sinilas ko. <laughs> Ayan. Ah, napakaganda ng mga bulubundukin, no. San Rafael na po yan dyan, oh. Banda, nakyat na natin yan. <laughs> Dito papuntang Viejo. Yan. Di ba? Daming mga ibon, no. <laughs> Doon tayo kanina sa kabila eh. Ngayon dito naman, bubuhatin ko na lang. Oh yeah. <laughs> Gumagawa ng vlog niya eh. Di ba napakalawak dito eh, na masarap yung kuan dito, masarap tambayan. Ah, oo nga, pataas na yung tubig oh. Oh, yung agos oh. Dito no. Yan. Oh, umagos na paakyat oh. Oh, di ba?
Ay mamaya pag tumaas to ng todo, dyan na po yan sila makakaba parking sa linabasan natin kanina, no. Dyan na po yan sila mag kukuha ng mga limasag nila. Yan o, may mga bangka. Yan. Itong mga cottages. Diyan kanina yung may kantahan eh. Yung music na malapit doon sa kwan eh. Uy! <laughs> Ah, lumulubog na yung paa ko eh. <laughs> Wala pa yung mag-alimasag. Magantay lang po. Ayan si Junaldo sumunod oh. <laughs> Oh yeah. Napakaganda dito. Yan, sandali lang po ah. Yan si Junaldo. May pondo ka mga kasag doon oh. May tatlo kilo. <laughs>
Kilo, no?
Ay, tama tama sa tatlo kilo karta ko ah. <coughs> Amo mga kilo na?
Ang ilang pera subong ah, uh, ilang pera kay nanay ko, pera kilo?
Ah.
Eh, ang gapon dose kilos to ko kuha ko mo.
Wow.
Chatan ta dati ko to, nagkuway ka man ka online.
Hindi ba mo nga kang isang hapon ko lagi ng pakayad motor ko? Sa YouTube ko ba napang-upload mo, may ko ka-upload sa Facebook.
Mga tabuan pag itong damo kuha mo tao.
Gani, di pugar.
Eh, yaw kay dakad bitana, pagduwa ka banyero.
Di pagkuhan mo gani gato gata madto kanimo gamba ko nga sunod nga adlaw la kay guba motor ko. Guba gid na, ginpabukad ko gid eh. Yan, balik na lang kami doon kina Junald kasi may mga order na yung mga nag-alimasag. Balik kami doon at yung kay Junald yung kanin natin. Yung nireserve niya ay tinago niya na. Ay sandali, may moist. Yan. O, diba? Okay na. <laughs> Yan o, kasama ko si Junald. Si paring Junald. Ayan si amigo Tonyon doon sa kabila. Pinapabalik ko na lang dahil babalik na lang kami. Yan, natin bibilhin na natin yung alimasag nang makauwi na kami. Yan, si amigo Tonyo kasi may pupuntahan pa yan. Tayo para makaluto na lang. <laughs> <laughs> Buti.
Balik na sunod ah.
Oh, ayan, sabi ni kuan ni Pare Jonald, balik na lang daw kami sa susunod pag kuan pag makalaot sila. <laughs> Dahil minsan kasi kuan din eh. Ginakuan tamabla na pre nga kuan no, iti budget nga daan niya kinanglan man. Alangan man tam sare ka taray dik nimo way matati pambakal.
Hindi, diyan tabuan mga tabuan lang na ano.
Hindi ratan hindi gid pwede nga kuan ta na nga pirmi la libre.
Yeah.
Mabakal gid tato kara kay mamo inyo pangabuhian nyo ran eh.
Mm.
Yan, di ba mga busing? Kailangan natin bibili, no? Hindi yung libre. <laughs> Kasi hanap buhay ni pare yan eh. Eh, pinapapunta niya ako, sabi na punta ka lang dito, bibigyan kita. Sabi ko hindi pwede. Hanap buhay niyo yan eh. Pinaghirapan niyo yan sa laot. Di ba? Eh, buhay yung kapalit nila niyan eh. Lalo pag, pag ganito yung panahon, yung sobrang lakas ng alon. <laughs> Buwis buhay din yung kanila eh. Kaya nga dati sasama sana ako, pero sabi ni Pare Jonald, wag na muna kasi sobrang kwan sa laot. Sobrang lakas. Ayan, sandali po ah. Okay, kasi ayun. Yan. Kaya't yung kanya na lang, no. Ewan ko kung magkano ngayon yung binta ni nanay ng alimasag nila. Si nanay na lang daw magpresyo. Yan. Ito na si Amigo Tonyo. Tutoy. Yung natira na lang daw dyan sa kanya. Eh maraming order daw kasi.
Hmm. Okay.
Oo, maraming nagpa-booking sa kanya. Kaso hindi naman siya nakalaot ngayon sa sobrang lakas ng kwan ng dagat ngayon. Kita nyo naman yung mga alon dyan, napakalakas. Tingnan natin yung natira niya dyan. Naka-reserve pa yan sana sa kaibigan niya. <laughs> Pero eh, may darating pa naman mamaya doon. Yan, dito na tayo. Tingnan natin yung limasag niya dyan. <coughs> Yun na lang. Importante may dala tayo pa uwi na pang ulam eh. Kasi yan yung pakay natin eh. Yun yung pakay natin no, na maulam ngayon. At nasabi ko na doon sa kanila sa bahay na yan yung maulam. Wag na sila magkuhan. Wag na sila bumili ng pangulam kasi may bibilhin ako. Bibili ako ng kuhan. Yan. Yan oh. Ah, sobra tatlo eh.
Di ata ka. Ana diya ka utod mo.
Ah.
Hindi
Ate duga madugangan nararatan ako mabol tako. Nay mangkuton tanay nanay ko pira ya kilo.
Hmm. Oo. Hindi man ka na.
Yun oh. Naka kuan na.
Tapos.
Nakagapos na.
Ah, diro no.
Oh.
Pilihan nyo ano ito yung patayo.
Ayan. Yan. Sandali lang po ah. Ayan.
Lian, lian ta.
Oo.
Pa.
Yan. Napatay siguro ang ibang rasa kuan dyan eh.
Lumos.
Sa lumos doon eh.
Ah, sa sa labon.
Yan. Ay, ay, ala. Yan, sandali po ah.
Sa labon.
Yun. Okay, sanda ka kwan.
Kan gano'n. Sag. Lutak niya kuruan. Kan.
Yan.
Mbok ba?
Kaya mo to na timingan niya kwan. Ya pag-harvest, ya pag-hukas pala bala sa net.
Hmm.
Matimingan mo gid sa pira kadlaw makasunod ka diya.
Namit anak kon makaano sa net.
Hmm. Ah, bako sa regional makalaot niya. Ah, pati pagi wala makita mo gid niya ginapangkakas pa sa net eh. Hmm. Sandali lang po mga busing ah. Ayan. Oh, diba?
Hindi na nakakumto yung motor.
O apat yung kilo ba?
Apat.
Apat lang.
Gilang ah. Eh, ako lang maano kay sa kilo ah.
Hindi ah, pira day ang apat.
I one eight times mo sa kwan.
Ayan. GoPro stop recording. Ayan.
Ay panagol mo ng abot kita oh.
Oh, di ba?
Lang why sa tunga, why ya?
Sa May kaablag.
Sa sunod sa, sa sunod to na magbalik ta de makasaksi ka gid karaliwat.
Pagbalik naman kamo ah. Matabuan na niyo nga kan.
Kay ga message ga ba, why lang nga message ako din naka video call gid ka nako no. Pre may alsa ko rumaan adto ka diha. Kay maski way kad kwarta adto de. Tawaan ta ka uyot kun ko. Deret na pwede.
Kung damo lang, kung damo lang, kung damo lang.
<laughs> Nga basta akot na magadto hindi pwede nga libre-libre kay ako nauya gid ako karan.
Mga pagi kag mga ano.
<laughs> Di ba? Mahiya tayo no, mahiya tayo ng mga gikuan lang magpalibre.
Tabuan mo matabuan mo mga
Yan.
Layo.
Gamay laya ko namon.
O, di ba? May alimasag na tayo. Hmm.
Yung na binili ni ano, amigo Tonyo.
Na, i-message ko na lang si Kwan.
Nakadaya no amo bukod. Kadi mo na dalon.
Ayan, sandali lang po mga busing ah.
Nabulo na na limango aw.
Tagpira da ah.
Pila ko to sa niya.
Ito may limang sandaw. Possible na karon ni third.
Hindi man ko magkwan.
Ni third.
Kaya kulang do kwarta mo do gidlar ko. Ginaubos na lang.
May mara ko maka pangilip ako.
Sa sunod ah.
Oo man.
Sa sunod makakuan kita karade. Maka-timing naman ah. Kaya kay isa pa tulad tamak baskog ya dagat.
Dating ko magpula dati na de.
Ayan, oh, di ba? May alimasag na tayo, makauwi na tayo at makapagluto. <laughs> Yan. Yan, dito na kami sa motor. Yan. Oh, di ba? Timing yan sa sunod. <clears throat> Nagchat-chat lang naman yan sa akin eh. Eh gusto ko sana ipakita kay kuan, kay amigo Tonyo yung pag-harvest nila Junald. Pagtanggal pa lang sa kuan, sa lambat ng alimasag.
Lambat.
At kung may kuan, kung may pagi makita niya pa. Yan, nagbili na lang siya ng kuan, alikumo na luto na.
Ano ko mo?
Yan.
So, so lang sa lang.
Pre, thank you God.
Oo.
Sa sunod ah.
Oo.
Timing lara sa sunod. Maski sanda lang mabakal, limawan ko sanda de.
Oo.
Eh, kuanan ko.
Kadto latos layo eh.
Ma-message mga dok na ako kung magbakal.
Oo.
Yeah.
Tabaan mo gid nga way ano.
Gani, makagbaskog yun may. Baskog yun madala kuan dagat. Ayos. Sa.
Tek lang mo puli eh.
Bye-bye.
Sige, along ah.
Ano kami?
Oo.
Balik kami di sunod ah.
Oo.
Yan, tara na. Ah, di ba? May alimasag pa tayo. Sana sa sunod, no? Yung pana, maka-timing tayo. Yan. Sandali, si kay insan ko. Ay. Ah, wala na. Hayaan mo siya dun. <clears throat> Yan, may para pag uwi, ma kuan ako, makaluto na ako. <laughs> Sayang lang eh, hindi nakasaksi si eh, amigo Tonyo ng pan ng pagkuha ng alimasag sa kan. Ayun, sandali ah. May message. Yan. May message si Pakas da. Daw mauran dispututan kas.
Pauli ro kami. Way makmet asin nga dara. Ayan, hanggang doon lang sa labasan mga busing. Tapos igay na natin na. Mga siguro maiksi lang video to. Wala kasing alimasag eh. Kaya nagkuhan na lang tayo, no, gumawa na lang ng video. Walang nag-alimasag sa sobrang lakas ng kan. Ayan, maraming kan. Maraming naliligo. Sa sobrang lakas ng kan po, ng amihan. Kaya hindi sila nakapaglaot. At yung iba, sira na yung lambat nila dahil sa sobrang lakas ng alon sa laot, no. Pinabalibag yung mga kan nila ng mga dam, mga kan daw, mga damo at saka basurang dagat, no. Kaya't napupunit yung mga lambat nila. Kay Junald, bago yung lambat niya, bumili na lang siya. Bumili na lang siya ng bago para may kuan siya, may magamit. Sira daw, marami daw sa kanila doon na sira yung mga kanila, yung mga lambat. Kaya't yung iba hindi na nakapaglaot. Eh timing na lang nila yan sa habagat na. Uh, mga buwan ng Marso naman yan sila. Yan. Yan po mga busing, no. So ayan, asa na. <laughs> Yan, hanggang dito na lang po mga busing yung pa natin, yung pagbili ng alimasag, no. Hanggang dito na lang ate. Magmagagawa na lang ako ng panibagong video pa uwi, no. Pauwi ang uh, magmumotovlog kami baka sa bundok or uh, depende na lang mamaya kung saan kami dadaan, okay? Good morning sa inyong lahat at hanggang dito na lang. Bye bye. Si amigo Tonyo yun. Yan. Bye bye. Bye bye. Love you all.